So, ito, wala nang makapasok na fuel dyan. Na tatakpan na siya ng dumi. Kaya mahina yung hatak ng ano natin. Tsaka makakabara siya ng ating injector. Ganito yung itsura ng ano sa one two five. Sa one fifty naman yung kulay puti. Ito is para dito sa one two five. So pag bumili kayo nito na fuel filter, make sure na bumili na rin kayo ng ano, O-ring na fuel pump. Ayun, so kasi pag binaklas natin to, talagang papalitan na natin yung O-ring kasi nababad na sa gasolina yung O-ring nito. So hindi na natin siya maibabalik. So ito, pipress nyo lang yan. Tapos sabay hugot. Yan. Ayan yung ating wirings. And then ito rin, tanggalin natin to. I-aangat nyo lang to. Ayan. Unlock na yan. Ayan. Tapos, siyempre, tanggalin nyo na rin. Oo, di ba? Ito, pihitin nyo lang. Paangat. Oh, ayan, di ba? Yan. So, ito yung itsura ng ating lumang fuel filter. Yan. So, itong clip na to, i-ano nyo lang. Ganon. Sungkitin nyo. Tapos, sabay ikot. Ayan. Ayan, oh. Diba? Ito, may o-ring to. So, kailangan, pag bumili kayo, meron na ring o-ring na ganito. May kasamang o-ring. Kasi ito, wala, nag-expand na to. Hindi na natin pwedeng ibalik to. Ayan. So, ayan, babarhan niya yan. Pag hindi nyo pinalitan tong uh, fuel filter na to.
Eh, suksok nyo lang ganyan. Tapos ikutin nyo. Uh, maglalak na siya. Ayan, di ba? Uh, simple lang, di ba? Makita nyo yan na. Kailangan genuine. Kaya yung bibili ng ano, ng hindi genuine na o-ring na parang cup dito. So yung lumang o-ring nito, hindi nyo na pwedeng ikabit yon kasi nag-expand na yon. Kailangan nyo na bumili ng bagong ano, o-ring. Ayan, so yung kanina mabilis na tanggal, pero ito tingnan mo, pit na pit. Pit na pit siya. Diba? Goods na goods. Ito naman, kabit natin dito. Ayan. So para yan dito.
Tanggalin mo na, anuhin mo sa likod.
Ayan, para yan dito. So, ayan. Uh, push lang natin to. Tapos mararamdaman mo siya na smooth lang siya na pumasok. Yun. So ikabit lang natin. Ayan. Tapos testingin natin syempre.
Responsive na yung kanyang throttle. Ayan o. Napakababaw na. Hindi kagaya dati na ano, na malalim. Ayan o. Ibig sabihin, nakakahigop na siya ng gasolina ng maayos. Ayun. Every six months, palit na kayo ng fuel filter. So, goods na tayo dyan. Okay na.